kaya sa kalipol na pwede sa kasada. So, karagi po yan na. Ah. Hello, Kalendoro! Final! So, naging punta din sa sindangan sa Ambuanga ni Lorte. Nakauna si Padon. Wala. tura si Noksukay. Wow, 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 wow. Puntisoy. Ops. Ops. Ala! Di lupat si! Kinsa ba eh? Ron Ron! Papa Ron! Ala! Para... Padon Solinay! Karabi! Eh, Tuwara! Lupa di Apo no? Isa ganlo kayo? Ala! Para... Di lupat si Paparon! Tuwara! Karabi mga lupat ba? Isa ganlo kayo? Finish line, finish line. Wah kerapai, padon solinae, baik. Ikan dua, jalan. Medyo tuloy na yun Dali Double Tora Channel Merino Andiyan na Paparon Balidor Ayan uh, Buntisoy Ikalima Nilo pa si Buntisoy Arabay Ito Arabay Nilo pa si Paparon Tuara Garabe oh, Ikaw apat na Buntisoy Alah, tu orang nak lupa dah. Na. Wow. Kuat tak, kuat tak, kuat tak, kuat tak. Jangan habis. Dia tumbah. Dia tumbah, dia tumbah. Kedua nak apa, Parun? Nangitira! Ito wala. Ops! Ito pata. Buti soy! Ayaw tira pa doon. Ayaw tira pa doon. Naya na tumba. Oops. Papa roon. Ito wala. Nilupat. Ito Side. Ayan, napalong buntis hoy Ala Oo, oh, tapon flag pa nun, champion Para, tuwara Second, paparon Allah, Third, channel mirino Ala, buntis Woo! Oh!